Ay, ay.
Ano ba yung naka-anong yan? <laughs>
Ay, ay, ay,
Ano ba yun?
ay, ay, ay.
Bench, bench body.
O, model, mag-model ka nga.
Machete yan.
Ba't mo ba tinanggal?
Ako si Super B!
Laste ko. Lasto ko. Ano ba nang ginawa mo, lasto ko?
Hi. Fire Mister!
Oh, model muna, model.
O, bla- bench block daw. O, mag-model ka nga.
Model, bench, model. Bench, model.
Mga mura kayo ng ninang.
Ako si Super B. Gaano kalayo ang sunog na yun? Ang magnanakaw nakalayo na sa dagat. Ay ko. Mama, ang ang aking bilog ay ilalagay ko na.
Pagka nalaglag yan at nabasag.
At ang, ang bracelet, ang bracelet ni Lasto ko ay isinuot na niya.
Bench kapag nalaglag yan.
Ha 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 ha!
O, ang iyong ano, ang iyong panlambada.
Suotin na. Dali, suotin na lahat.
Dali na, magko-costume ka na.
Ay, alik sa dagat.
Dali na, magkasyo ka na.